Hello nga pala, ako nga pala si Pareng Kim.
Hi, I'm Prince. What is your name?
Soren Manalastas.
Anong pangalan mo?
Joshua po.
Sa first date mo, sino yung dapat unang gumastos?
Siguro po, ako po muna. Kasi ganun lang po talaga, lalaki po muna ang unang gumagastos para sa babae.
Siyempre lalaki kasi be gentleman at dapat meron kang dalang lakas ng loob at pakikisama din sa babae at pa, upang ma, ma makuha mo yung loob niya.
Saang lugar mo gustong dalhin yung kadate mo?
Siguro po sa dagat. Pa, dagat po.
Romantic yun ah.
Um,
Bakit sa dagat?
Siyem- Siyempre po, unang-unang ganda po, maganda naman po yung tanawin dun. At tahimik po. Tahimik na lugar.
So, magkano ang specific budget dapat sa isang date?
Magkano naman yung specific budget kapag makikipag-date ka?
Para sa akin mga one fifty lang. Hindi naman hindi naman sa masyadong maliit yung one fifty. Ganun lang yung kaya mong maibigay dun sa babae at higit sa lahat, huwag mong sasanayin yung babae na ano, malaki yung pinapakita mo kasi oras na mawalan ka ng pera, ikaw din yung mahihirapan kasi yung babae, sinanay mo dun sa malaking pera at kailangan laging, laging pakita mo sa kanya na kung ano lang yung kaya mo.
For me po, wala naman pong specific, wala naman pong kailangan na specific na budget kasi kung ano lang naman po ang kaya mong ibigay, matatanggap at matatanggap niya po yun kasi mahal ka po niya.
Okay. So, kung makikipag-date ka, saan mo dadalhin yung babae?
Sa akin ay sa tabing dagat, maglalakad-lakad kasi mas maganda kung kayong dalawa yung nag-uusap ng masinsinan at malalaman mo kung ano yung kanyang side at yung side na sa'yo naman ay malalaman din niya.
Okay, napakaganda naman ng ating sagutan. So, thank you so much.
So yun, thank you sa iyong sagot at oh, yes.